Kagaya kanina, nagtatawag ako yung mga ibang grupo natin, mga ibang kaibigan ko rin ng mga abogado, kung sino-sino mga ibang marunong na tao tumutulong. Pinaghahandaan daw nila tayo na ipakukulong yung lahat ng mga namumuno. Gawin na nila. Kaya ba nila ipasok sa kulungan? Pag lumabas tayo sa lansangan, saya nila alin? Kaya na nila kung 10 milyon yan, kung 15 milyon yan, 20 milyon yan na ilagay sa kulungan, kaya nila, hindi nila makakayanan yan. Lalo kami mga kapatid ninyo Muslim, kaya nila kami ilagay? Panginoon ko, hindi ho mangyari yan. So tayo, ang pinaka-importante sa atin, yung mga nasa bahay, dasal lang po, dasal tayo ng dasal. Ipanalangin po natin na maayos po ang kalusugan ng ating mahal na Pangulo, si Tatay Digong. Dahil sobra po nakakaiyak. Yung hindi nakakakilala sa kanya personally, kasi kami kasi pamilya, kaibigan niya mga pamilya namin noon pa. Sobra, sobra kabait na tao yan. Sobra kabait na tao. Kahit sino, hindi ho talaga matanggap yung nangyaring ito. Ni panaginip. Baka kaya naman natin isipin na ni panaginip, nakita niyo yung ginawa sa kanila, yung gusto pa bitbitin ni Torre. Gusto niya bitbitin, nakita yung ginawa nila, hinawakan nila sa biyang. Hinawakan pa nila sa likod para lang ipakita nila kanila. Ayaw ko na magmura kasi hindi na ako kuha sa mura. Dasal natin. Eh, kung gusto nga nila, sinasabi nga ng mga ibang Muslim eh, gusto niyo, maglagay ka ng ano, girahin namin kayo. Kung gusto niyo, ibalik natin ang gira sa Pilipinas. Kung ganito pa lang ang ginagawa niyo sa batas. Masakit man sabihin man na talaga sinisira natin bansa natin. Pero hindi ho tayo ang nangunguna para sirain po ang ating republika. Para sirain po ang karangyaan tayo, binigyan natin ng kalayaan yung mga ninuno natin para po magkaroon tayo ng isang malayang bansa. Ngayon, sinira nila. Napakasakit para sa atin. So kaya po, nandito kami, kaya kami, handa kami magrebelde kung kailangan magrebelde muli kami. Yun po talaga stand namin. Lahat ng leader po sa buong Pilipinas sa mga Muslim. Hindi lang po kami, marami po yan. So tayo po, huwag ho tayo hinto, tayo tuloy-tuloy po yung dasal natin. Nandito tayo. Sabi nga ng mga ibang abogado natin, ibang mga kapatid natin, kung ang pulis sa papasok riyan, 1,000, eh kung kalahating milyon tayo, kahit makipag ano, ano tawag nito, makipag-wrestling na tayo sa kanila, mukhang kaya pa eh. Hindi tayo lalaban, pero ibibigay ho natin yung tama. Dahil alam po natin, hinaharas po nila itong pamilya nito.
Sir, sa ngayon po, sir, tansya niyo po, gaano po karami ang mga kapatid natin Muslim na nagpupunta na po dito sa bahay ng ating dating Pangulong Duterte?
Araw-araw ho, kung bibilangin natin yung mula nung nag-start tayo, daan ho yan. May 200, may 300, papalit-palit po yan. Napakarami po yan. At mas lalo dumadami kasi may dumarating pa, may galing Mindanao, kung saan saan, sa Zamboanga, nag-schedule sila. Sabi ko, wag natin ganun sabay-sabay.